May babaeng nakatihaya, tinanggal yung ano yung damit, parang itinaas, nakita yung maselang bahagi ng katawan.
Papasok ako dito, yung sa looban, tapos nakita ko po yung ano, lalaki naka-yellow. Puro dugo yung ano, damit, may hawak na itak. Pagtingin ko sa baba, nakita ko maraming dugo.
Parang ang sakit lang po na yung partner ko, yung ate ko, yung Rhea, na laging nandyan para sa akin is hindi ko na makikita araw-araw.
Nung nakarinig po ako ng sigawan, yun po, na-confirm ko na po na talaga siya. Nag-iiyakan na po sila. Sobra pong sakit.
Graduating student po siya, cum laude. Sana sa August seven. Ang ah, masamang insidente lang po, siya po ay ginahasa, no, at pinatay.
Sa crime scene, may isang witness po na nakakita doon kay Ariel na tumakbo siya, may dugo yung damit niya, may hawak siyang bolo, tumakbo siya from the crime scene. Yun po, Sir Raffy, ang ano po.
Ah, okay.
Nakulong na po ito dito sa atin ng twenty nineteen sa kasong robbery. May mga lumulutang din na allegedly muntik na rin daw raping.
Ano-ano pong yung pinal yung kaso? Ano to?
Ra- rape with homicide po, Sir Raffy. Thank you po, sir.
Kung ano po may tulong namin, Major, nandito lang po kami.
Thank you po. Apo, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Ma'am, in her honor, magdo-donate po ako sa inyo ng kabuhayan na gusto nyo, na komportable kayo, isa-set up po namin dyan.
Maraming salamat po.
Tapos sasagutin ko po yung burol at sa kalibing. Lahat.
Unang-una po sa amin sa R T I at kay Sir Raffy, condolence po sa nangyari kay Rhea, no? Ano po bang klaseng anak itong si Rhea?
Sobra po itong napaka-responsable ito pong bata. Kasi po, no, nag-aaral po ito, student assistant po, parang working student. Nung time po na magbakasyon, ngaya ma, mag-summer job ako. Nung time na mag, pag nagsasahod po yan, bumibili po yan sa akin ng gamot. Tapos po, binibigyan niya pa ako ng one five. Sabi ko, naawa ko sa iyo kasi imbis na ako magbigay sa iyo dahil nag-aaral ka, ikaw pang magbibigay sa akin.
Pang ilan yung anak si Rhea?
Pangalawa po. Tapos po, sabi niya, nga, ma, nung siyempre, pasok ka na naman, online na naman. Sabi niya, wala man lang mga yang pumapasok sa atin ditong kahit konti-konti. Di sinabi niya, ma'am, ano kaya magtrabaho ulit ako?
Apply po siya ng DOLE, nakapasok po siya.
So sa umaga po nagtatrabaho siya, kailan po siya nag-aaral? Sa gabi?
Opo.
Kayo po tay, ano hong trabaho?
Pa-extra-extra lang po ako kasi siyempre sa hirap ng buhay. Kung minsan nandito ako, kung minsan nasa Manila ako. Kasi ko pag makatapag-tapos si Nini, sabi niya, ninegosyohan niya tayo. Kasi ang pangarap niya talaga sa amin, magpa-franchise daw siya sa Petron. Ang sabi niya, pag nakatapos-tapos niya ako, Papa. Kaya tuwang-tuwa ako kay Nini. Kaya salamat sa Diyos, sabi ko, ito ang makapag, ano ng pagkabuhay namin. Kasi sobrang hirap naman ng buhay namin. Ay, tulad no, wala na. Kung nawalan ako ng pag-asa eh, kaya sabi ko, yung inaasahan namin, wala na.
Mahilig po yan sa surprise. May pumunta dito dalawang sandals, tig-isa pa lang po kami para sa graduation. Ganun po siya talaga, mahilig po talaga siya mag-surprise.
Yung itong cum laude, hindi niya rin ho sinabi sa inyo. Kumbaga,
Siguro, surprise na naman sa akin. Wala pa talaga akong alam.
ano ho naramdaman niyo, Nay, nung nakita niyo si Rhea?
Nung pumunta po kami doon, hindi na po ako pinapasok ng pulis. Sabi sa akin, magpahinga ka na. Kaya umuwi na lang ako dito. Pero no, buong magdamag po talagang hindi na ako makapasok sa bahay. Sobrang sakit talaga po, sobra. Doon lang po ako na umagahan sa ano, doon sa mga, lahat po ng mga kamag-anak ko. Nandiyan po sila sa lahat. Talagang sobrang hindi sila makapaniwala na isa-isang lap, iglap lang po na wala.
Diyos ko, sabi ko, siyempre, sobrang, sobrang sakit ng loob. Sabi ko, kung sino kaya ang gumawa nito kay Rhea? Eh, kaya di ko man inaasahan ganyan mangyari kay Nini.
Nanay, nung araw na yun, June five po, ano? Ano po ba nangyari? Nasaan si Rhea nung mga oras na yun?
Ma'am, sabi sa akin, nga ma, magkakasaot ako kasi yung kapatid niyang panganay may dalang, may padalang five hundred. Hindi sabi ko, ihatid na kita. Ihinatid ko na siya, nakaganyan pa nga sa akin yung kamay niya. Tapos pagdating po dun sa medyo, papasok na po kami dun sa maano, sa makahoy na yon. Sumunod yung na, nakabuntot pala sa akin yung isa kong nine years old. Niya, parang nangungulit. Sabi niya sa akin, sige na ma, uwi na kayo kasi maliwanag pa naman. Alas, alas singko hanggang alas singko Diyos po siguro yun. Kasi hindi ko naman, pero maliwanag po, po talaga. Nag-uwi na po kami ng anak kong nine years old. Puma, papasok na po din po siya doon sa, ano, sa makahoy na yon. Pero ma'am, wala talaga akong narinig. Kasi kung may narinig ako, siyempre, alangan man hindi ko yun aanuhin. Kasi ako yung nanay. Kasi hindi na rin po nakarating doon sa bayan si Rhea, eh, yung anak ko. Hindi na po siya nakakas out.
So, ibig sabihin, posible na na nung iniwan mo siya, doon na po nangyari.
Opo. Nung time po yon, baka sabi ko, dumaan na lang siya kay Onyok. Mag-aalas nuwebe na, dumating na si anak ko si Onyok. Sabi ko, be, si ate mo. Ma, hindi naman niya pumunta doon.
Sabi ko, ano? Nung tawagan ko po siya, out of coverage na. Sobrang takot ko na talaga, grabing sobrang kaba. Umuwi kami dito, nanghiram ako ng flashlight. Binigyan nga po ako ng, ano, ng pinsan ko. Nagsalabasan na po sila.
So mara- marami na po kayo naghahanap.
O marami na po ako nang, nanghahanap. Pati mga pamangkin ko, naghahanap din po sila. Yun po, nung nakarinig po ako ng sigawan, yun po, na-confirm ko na po na talaga siya. Nag-iiyakan na po sila. Sobra po sakit. Ano po, nung time pong yun, hindi na po ako nila pinapasok. Sabi niya, uwi ka na. Sabi, magpahinga ka na.
Hindi niyo po nakita si Rhea.
<laughs> Hindi na po ako pinapasok. Magpahinga ka na, sabi. Kaya sila lang po nakakita. Yung time na po yun, yung lupa, sinundan, nakita po nila may dugo. Sinundan po, ayun lang po, malapit lang po sa daan. Ayun po, talagang sabi ko nga sa kanila, baka sabi ko may buhay pa. Sabi niya, wala na daw. Kasi tinaga daw dito. Dito pa. Tapos dito daw sabi, ano, dito pa, siguro pa parang sangga niya. Tapos ito po, puro ano po to, puro sugat po yan. Tapos po, pakasakit po, tinanong ko po yung nag, ano, pati underwear niya po, wala. Nawala daw yung underwear. Napunitan daw po yung anak ko. Grabe po, grabe po. Hindi na po sa, parang demonyo na po yung gumawa niyan. Hindi na po tao.
Masak ako ma'am, talagang galit na galit ako. Maisip ko, kung malapit nga lang sabi ko, gusto ko lang lakarin ang pauwi. Kaya siyempre, sino ba naman mag-aakalang ganyan lang ma dumating na balita sa akin, patay na si Rhea. Grabe. Grabing sobrang galit ko talaga.
Nakita niyo na ho itong suspect.
Nakita ko na po siya.
Okay, ito po bang suspect na to? Tingin niyo ho ba kilala niya si Rhea?
Classmate po yan ng panganay kong anak. Ano nga po, sabi ko sa kanya, tinanong ko siya, kasi nakaharap ko rin na, pero nasa silda na siya. Sabi ko, para pang gusto ko lang, mailabas ko yung kung talagang ano ang ano niya. Sabi ko, may kapatid kang babae. Sabi niya, meron. Dalawa. Eh bakit sabi ko, hindi na yung ginahasa mo. Ito pang anak ko, na sobrang paghihirap na makatapos ng pag-aaral. Sobrang paghihirap, hatid sundo ko to. Winantay mo lang. Sabi niya sa akin, hindi naman po ako. Yun po ang ano niya sa akin.
Kayo tay, nakausap niyo na ho itong suspect, nakita niyo na po.
Kaya yun, pinagmumura ko siya, sabi ko, marasa pa sabi kong ginawa mo to sa anak ko. Sabi ko, humarap ka nga sa akin, hindi, hindi siya makaharap sa akin. Andun, nakaupo lang siya, nag-ano-ano lang ng ano niya.
So, Nay, ganito po, no? Kaya ako pinapunta ni Sir Raffy dito para tumulong po na yung P N P mapiga natin na talagang laliman yung investigasyon. So siguro po unang-una aalamin namin yung sa SOCO. Okay, kasi sa SOCO malalaman ho natin doon kung syempre i-check yung semen, no, kung ilan yung nakita, and then uh, yung fingerprint, kung may mga ibang tao ba or isang tao lang ba. Tulad po ng sinabi sa inyo ni Sir Raffy, sasagutin niya ho lahat ng gagastusin sa funeral and then sa libingan po. So ngayong araw, aayusin po namin yung pangako din ni Sir sa libingan na sixty-five hundred and then sixty thousand po yung libingan. Ito po additional twenty-five thousand ay para kung may mga gagastusin pa po kayo. And then mamaya po, mamimili din kami ng mga kailangan ho dito syempre. Mga pagkain po para din sa mga tao, ha? At tanggapin niyo po.
Salamat po.
Sir Raffy Tulfo, sobra pong pasasalamat sa inyo. Malaking bagay na po itong binigay niyo sa amin. Yung pagpapalibing po ng anak ko, yung kabaong niya, sobra pong pasasalamat.
So R J, ano yung nakita mo nung araw na yun?
Papasok ako dito, yung sa looban, tapos may nakita ko po yung ano, lalaki naka-yellow na puro dugo yung ano, damit, may hawak na itak. Pagtingin ko sa baba, nakita ko maraming dugo. Tapos pagtingin ko ulit sa unahan, yun na po yung tumakbo na yung ano, lalaki.
Namukhaan mo ba siya? Nagka-
Namukhaan ko po siya kasi bago ako tumingin sa baba, nakita ko muna siya.
Anong naramdaman mo nung nakita mo? Ano yung ginawa mo?
Kinabahan kasi po ako noon kasi di ko alam kung ba't yun ano, tumakbo. Dating ko po dito, sinabi ko sa mga matanda dito na gano'n nga nakita, may nakita ako. Ang sabi nila, baka daw may inan lang, may, may kinatay lang na hayop dyan.
Mm-hmm.
Pag uwi ko po, mga alas siyete ng gabi, ano, yan na po, naka, ano, nakatanggap na po akong balita tungkol dito. Ate nila po, na di pa po daw umuwi. Nag, ano po, nalaman na lang namin po sa, ano, sa tiyuhin niya na gano'n na nga po, wala nang buhay si Ate Rhea.
Ano yung ginawa ng P N P? Paano mo na-identify talaga na yun yung, na itong suspect na si Ariel, na siya yung nakita mo nung araw na yun?
Pinatawag po ako. Tapos may pinakita po sa akin na ano, photo album. Tapos yung pag ano ko po, hinahanap ko dun sa ano, photo album. Nakita ko po yung mukha ni Ariel. Tapos yun po yung tinuro ko sa kanila na yun nga talaga yung nakita kong mukha.
So Sergeant, kwento niyo lang po sa amin, ano ho ba yung ginawa natin para mahuli at makilala itong suspect na si Ariel Marvella?
Bale po madam, nung ano, nung madaling araw ng June six, may nag-report dito sa amin na may nakita daw na bangkay, babaeng bangkay doon sa, sa madilim na bahagi doon sa Purok sais, Barangay Hindi.
Sergeant, ah, pagdating niyo dun sa location, ano mismo yung nakita niyo? Ano yung itsura nitong bangkay?
Yung may babaeng naka, nakatihaya, parang tinanggal yung ano, yung damit, parang itinaas, nakita yung maselang bahagi, yung parte ng katawan. Yun nga, binantayan namin hanggat dumating yung ano, SOCO team na may liig kasi doon, yun ang pinaka ano niya tama. Tapos yung may, may ano pa siya dito sa ano, siko, parang may sugat pa, may sugat.
Saan po yung pinakatama nitong biktima?
May tama dito sa, dito sa harap ng liig, pati sa likod. Tapos dito pa sa taas, medyo taas dito, may tama pa.
So ano po yung ginawa niyo para mahanap at mahuli ito ngang si Ariel, ano?
Ang unang pagkakakilala nung base sa witness, nakasuot ito ng damit na dilaw, tapos nakaputing short, nakita niya duguan yung, duguan yung ano, yung damit, may hawak na itak, yun nga, yung tumakbo nga doon sa damuhan. Kumbaga yung pagkakita ng may, may bangkay doon, tapos yung kwento na tutugma na doon niya nakita yung dugo, yung taong tumakbo, at saka kung doon malapit doon yung nakita naman ng bangkay. Bago nangyari yung krimen, doon sa kalapit na barangay, sa may paliguan, itong Ariel ay nakita din doon na kumbaga lasing na lasing. Kasi ang kwento naman ng nanay kasi, kasi sinama niya to yung, yung ito, ito si Rhea, umalis sila doon sa kanilang bahay kasi pupunta dito sa bayan. Yung kwento naman ng taga doon sa yung sa pali, yung paliguan sa Bukal, alas kwatro ng hapon na yon, bago bago nang yung nanay ano doon, yung alas kwatro, itong si Ariel lasing doon, tapos bin, nag, binasag yung bote ng alak na ininom nila, tapos tinapon.
So parang nag-iskandalo po doon doon.
Nag-iskandalo, gumawa ng iskandalo doon.
Sir, nabanggit ba na may mga kasama itong si Ariel?
May kainuman itong lalaki, yun nga yung nang, nang gulo. Nung hinabol daw nila, umalis. Tapos mga alas kwatro na noon, mag-isa lang nang bumalik doon.
Pero sir, natanong niyo ba yung mga tao doon kung ano yung pagkakakilala nila dito sa Ariel?
Ano siya, palainom, tapos na-involve siya sa mga pagnanakaw. Nahuli siya noong twenty nineteen, nahuli siya at nakasuhan siya ng robbery.
Paano po natin ah, nahanap or nahuli itong suspect na to?
Nakipag-coordinate kami sa barangay para kumbaga yung mga tao doon, yung barangay tanod, pati yung kapitan, na kung may makita silang ganito, yung tao na ganito, kung ituro sa amin. Sa tulong madam ng ano, community, nagbigay ng impormasyon na nakita dito sa, doon sa may bulubundukin ng parte ng barangay Hindi, nasabi nakita doon, do, do, yung lahat ng mga naghahanap, dumiretso doon, yun nga, nakita nandun na, nahuli.
Okay, nung nahuli sir si Ariel, ano yung unang naging reaksyon niya?
Nakita namin madam, parang gutom na gutom siya, parang hindi siya na, hindi natutulog, wala siyang pangtaas na damit, kumbaga nang, nangihina, siguro kakatago madam. Kumbaga yung sinasabing may, may iba pang involved, Kung may lumutang na witness na magtuturo na may meron talaga silang kasama, di magpapile ulit kami ng ano.
Yung po bang autopsy ni Rhea ay lumabas na?
Sa ngayon, madam, wala pa kami, madam, na hawak na result. Pinapalo pa lang namin.
And then, pag may result na, sir, ano yung next move natin doon?
Kung halimbawa, kung yung, kung may mayroon mang witness na natatakot, eh, pagbigay alam lang sa amin at bibigay namin sila ng ano, protection.
Protect. So, dyan mismo nakita yung bangkay.
Yes, ma'am. Dito. Dito nakita.
Sir, sa ngayon, yung ginamit na itak, may idea na po ba tayo kung nasaan?
Wala pa, madam. May sinasabi yung ano, wala, hindi namin nakita, madam.
Yung suspect, hindi po niya nabanggit kung saan niya dinala.
May sinabi siyang lugar na doon niya daw nilagay. Yung hinanap namin, hindi namin nakita.
Sir, sa tingin niyo, base sa pag-iimbestiga niyo, kung dito nakita yung bangkay, kasi ang kwento ng nanay, ah, from daw doon, hinatid niya yung anak niya tapos umalis na siya. So, saan po yung mga dugo dito?
Doon, madam, sa daan.
Diyan lang sa daanan. Okay. So, sa tingin niyo po, ano kaya yung nangyari? Kumbaga, assumption lang. Kumbaga, paano dinala dyan?
Pag galing doon, hinila lang pupunta rito.
Kaya itinago niya, sir. Ito po ba, ah, kasi base ho sa mga tao, ito daw lugar na to talagang masukal.
Masukal po talaga, madam. Walang kuryente, kumbaga walang ilaw, street light, walang ilaw.
So dito, sir, parang wala talagang right of way. Wala talagang daanan. Kumbaga, ginawan lang ng daanan ng tao. Kaya,
Parang pribado lang, madam, itong ano, daanan na to.
so posible, sir, talaga nung nangyari, dahil sa tataas nitong mga halaman, puno, mga damo, wala hong nakakita agad.
Wala makakita, madam, kung nasaan, kung saan nilagay yung ano, yung biktima. Base lang dun sa yung witness, yung nakita niya lang lalaki na ano, nung, nung time na yun.
Sir, itong area na pinangyarihan, mga ilang kilometro ba to palabas? Kasi walang nakarinig man lang, ano?
Wala naman, madam, isang kilometro yan, mga, malapit lang, madam, mga five hundred lang siguro ganun.
Pauwi ho ako noon galing school, around five thirty po, yung dismissal po kasi five P M.
Mm. Mm.
Ngayon, ah, dito po, the exact same spot na kung saan po tayo tumatayo, ah, sinalubong niya ho ako nung panahon na yun.
Mm. Mhm.
Nagkasalubong ho kami, wala ho siyang kahit ano, wala hong takip ang mukha, walang kahit ano sa mukha niya, kaya nakikilala ko ho siya.
Mm.
Ngayon, nung nagkasalubong ho kami, may hawak-hawak na ho siyang dos por dos. At isa paghakbang ko ho patalikod, hinampas niya ho sa akin yung dos por dos na hawak-hawak niya sa batok ko.
Mm.
At bumulagta ho ako, gawa na syempre nakatalikod ho ako.
Mm.
Yung cellphone ko ho, naihagis ko na ho palayo at ako, tumumba ako na nakadapa.
Mm.
Pinatihaya niya pa po ako, pinagsakal, pinagbubugbog that time.
Mm.
Almost five minutes kami sa ganong posisyon hanggang po sa nakatayo ako.
Hmm.
Nanlaban po ako that time.
Mm.
Tapos, ah, siguro po napagod siya gawa ng madami hong dumadaang motorista dito. Siguro po sa gawa ng takot niya na may makakita sa amin.
Hmm. Mm.
Nakita niya ho yung cellphone ko, itinakbo niya.
Hmm.
Doon ho siya lumusot at ako itinakbo ko na rin yung sarili ko para makauwi.
Mm. Okey. Sa tingin mo nung araw na yun, ano yung pakay niya sa'yo?
Hindi po sa akin malinaw kasi if, if it's robbery, nagkasalubong na ho kami, nahawak-hawak ko yung cellphone ko, pwede niya po sa akin hablutin yon o takutin ako na ihahampas ko to sa'yo pag hindi mo sa akin binigay yung cellphone mo.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
Hindi ko naman <laughs> yun pagdadamot sa kanya kasi if it cost my life, di ba po?
Hmm. Mm. Anong naramdaman mo nung araw na yun?
Sa kasama ang father. Akala ko last, last ko na yon.
Mm.
Pinagdarasal ko na lang po na kung mamamatay man ako sa hindi ganong paraan.
Kasi nabanggit mo nakatihaya ka. So, may tendency na rape din ang gusto niyang gawin.
Humampas yung ano. Opo.
Hindi kayo nag-file ng kaso laban dito kay Ariel?
May nag-file po kami, nag-blotter po kami, pero hindi ko po kilala na siya si Ariel. Ngayon, nung nag- nagkaroon yung kaso ni, ni Rhea, na may suspect daw po, dun po ako pinatawag ng P N P Bacacay para tignan kung yung taong yon at yung taong gumawa sa akin na hindi maganda, iisa. Dun ko po na-confirm na ang suspect ni Rhea Boneo at yung gumawa sa akin na hindi maganda, iisa. Nag-file na po ako ng kaso. Bukas po, ah, makaka-, mag-o-oath na po ako, magte-take na po ako ng oath at pipirma sa kasong yun.
Anong kaso ang na-file dito?
Hin-, ah, alam ko po frustrated homicide tsaka attempted rape.
Anong naramdaman mo nung nalaman mo yung ginawa kay Rhea?
Parang yung trauma ko po from the past four years, bumalik, parang kahapon lang ho lahat. Kapag nakakita ko ng mga lalaking tatatakbo, <laughs> tatakbo talaga ako. Traumatized po ako for that incident.
Kwento mo lang sa amin, anong klaseng kaibigan ba itong si Rhea?
Pure love yung ibibigay niya sa'yo. Yung susukli niya sa'yo, doble pa ng binibigay mo sa kanya. Yung ok, mas okay nang siya yung mahirapan, siya na yung, siya na, siya na ng lahat.
Basta kami, okay kami, komportable kami.
Si nanay, hindi din siya gano'ng nakapagkwento tungkol kay Rhea kasi ah, tama, may sakit siya. Inaatake siya pag sobrang umiiyak. Ah, anong klaseng anak si Rhea sa pagkakakilala mo dahil mag-best friend kayo?
Na napaka-selfless. Yung uunahin lagi yung family. Yung puro na lang si para kay mama, para kay kuya, para sa mga kapatid niya. Kaya si Rhea yung kahit saan kami magpunta, yung pangarap niya laging para sa pamilya niya talaga. Pinakapangarap niya po talaga is yung makapundar na para kay mama niya, para bahay nila na, na matitirhan at saka mapag-aral yung kuya niya.
Nagkwento ba siya na gusto niya sa buhay niya, sa sarili niya?
Opo, yung pupunta daw kaming Canada, doon daw kami mag-a-apply ng accountant doon.
Mm.
Tapos, pagpunta daw namin ng Canada, tsaka na namin kukunin yung family namin. Doon din bumuo ng pamilya, mga ganun pong kwento kaibigan.
So Danica, sa nangyari kay Rhea, kumusta ka ngayon?
Bali po, may mga pagkakataon talaga na parang hindi ko pa talaga siya ma-absorb totally na wala na, wala na akong Rhea, wala na si Rhea, ganun. Sa tulong din po ng mga kaibigan din namin, tapos ng pamilya din dito ni Rhea kasi halos po ayoko talagang umuwi sa amin. Simula nung nakita namin yung bangkay ni Rhea, hanggang ngayon, dito ako muna nag-stay sa kanila kasi parang, parang ano, gusto kong ano, sulitin yung panahon na andito pa siya. Kasi kahit naman po umuwi ako dun sa amin, di din naman ako mapakali, parang papunta din palagi dito yung isip ko. Kaya dito na lang ako natutulog, nag-stay. Yun na din po yung pinakatulong ko kay Rhea na yung mga papeles niya, yun na lang din po, ako na lang din po yung naglalakad kasi busy din po kasi si mga kapatid niya at yung mama niya nga po may sakit. Kaya sabi ko, ba't si Rhea? Ba't si Rhea? Na napakabuting, napakabuting tao ni Rhea. Lahat po ng lakad ko, lahat ng uh, ginagawa ko, siya lagi yung kasama ko. Tapos ngayon, parang solo ko nang gagawin yun ngayon. Kaya parang ang sakit po, tas ang hirap. Kaya hindi ko po alas, lubos maisip kung pakatapos po nito, pag nalibing na po siya, tapos balik sa normal na, kung paano ako, paano ulit ako magsisimula na wala na si Rhea. Parang plano pa namin na after graduation, tsaka kami magsi-celebrate. Actually po, ah, kaka-hardbound lang po kahapon ng thesis namin na pinaghirapan talaga naming dalawa. Tapos grabe yung plano namin na sabi namin, basta be, ma-hardbound to kasi grabing paghihirap po yung binigay namin doon. Binuhos namin yung oras namin. Puyat lahat. Iyak. <laughs> Kaya nung na-hardbound po siya kahapon, grabe po yung iyak ko. Kasi nagpipicture ako ng thesis na plano namin magpicture ng magkasabay dapat. Kasi achievement namin yun eh. Tapos, yun po, parang nagpicture ako na andyan na siya sa loob ng taul.
Picture niya na lang yung hawak ko. Parang ang sakit lang po na yung partner ko, yung ate ko, yung Rhea, na laging nandyan para sa akin is hindi ko na makikita araw-araw.
So, bali magkano po yung total nung ah, funeral service po niya?
Umabot, madam, ng sixty-eight thousand.
Okay, so ito po ah, babayaran ni Sir Raffy.
Mm.
So, good afternoon po, ma'am. Ah, kaya kami nandito para bayaran po yung libingan para po kay Rhea.
Bale po ma'am, yung nakuha nila is single lot, um, two point seven six square meter. Ang total po ng lot is sixty thousand.
Okay, so ito pong babayaran namin na sixty thousand is mapupunta na sa kanila yung lupa.
Opo, sa kanila na po yung lupa. May certificate of ownership po kami ibibigay sa nanay na sa kanila na po yung lupa.
Okay, so ito ma'am, ah, sixty thousand.